Hello madlang people, tayo ay magluto ng beef asado. Ito na po ang aking beef guys. Kinpalambot ko siya muna guys. Yan ang aking mga sangkap guys. Lagay na natin ang ating onion guys. Iuna natin gisa ang onion guys. Depende sa inyo o sibuya, ah, anong ilagay nyo una guys, gisa, ahos o sibuyas. Ilagay na natin ang ating garlic. Ilagay na natin si kamatis, si tomato. Yan, ilagay ko na si beef. Malambot na yan guys, ang aking beef guys. Ipalam, ginmarinate ko ni siya guys. Ah, kagabi dun sa aming garden, sa bahay sa garden, ginmarinate ko niyan. Sa soy sauce at saka lemon, black pepper at saka salt lang guys. Pero ginpalambot ko siya guys para hindi na ako mag ano na matagal mag ano guys. Lagyan ko siya ng konting oyster sauce lang guys. Ayan, tapos naglagay ako ng konting soy sauce. Hindi man yan maalat ang ano ang aking ano ginagamit ito guys, ay hindi maalat ito guys. Yan, ano, naglagay ako guys ng konting black pepper. Tapos maglagay ako ng konting ketchup. Kung may liver's bread kayo guys, pwede nyo lagyan. Masarap yan guys. Tapos ang gipakuluan ko guys na ano, dito sa aking beef, ito ilagay ko dito guys para may lasa siya guys. Ayan. Kung gusto nyo may sabaw-sabaw, gusto nyo mamala, walang kunting sabaw, ang inyong asado. Kasi ang sa akin, ang kunting sabaw guys, kasi gusto ng aking anak at saka asawa na may sabaw guys.
Yan, lagyan ko siya ng uh, beef cube. Half lang ng ay! Ay, Diyos ko Lord, sorry. Nasa lapay ko. <laughs> Sorry guys. Tikman natin guys kung ano ang kulang guys. Okay na yun guys ang lasa. Para masarap guys, lagyan natin ng pang ano guys, pang pa kick kick guys. Chili flakes. <laughs> Sarap yan guys, maanghang-anghang guys. Yan ang ating ano guys. Beef asado guys. Ganito ba kayong magluto? Yung palambot ko yan ang beef ko guys doon sa garden ay sa kahoy. Masarap kasi sa kahoy guys. Yan, ilagay na natin ang pangpakulay ng ating ano guys, asado na baka. Lagyan natin ng bell pepper guys. Pangpakulay. Pangpasarap. Nakaluto na ba kayo guys ng inyong ulam? Magluto na kayo guys. Tayo ay magkainan na. Sa isang buwan, kaisa ka lang magkain ng ano, ng beef. <laughs> Kasi hindi man pwede araw-araw guys, no?